Mahagi na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Region six ang dagdag na one point five million pesos na Economic Rice Relief Subsidy sa siyam na siyam na target beneficiary ng micro rice retailers sa Western Visayas. Batay sa lista ng D S W D six, twenty-nine na micro rice retailers ang nakatanggap ng ayuda sa Aklan, fifteen sa Antique, twenty-seven sa Capiz at twenty-eight sa Guimaras sa ikalawang araw ng pamamahagi ng fifteen thousand pesos na ayuda. Sa lalawigan ng Iloilo, nasa seven hundred ang benepisyaryo na nailista ng Department of Trade and Industry o D T I at inaasahang masimulan na sa lalong madaling panahon ang pamamahagi ng rice subsidy. Napag-alamang natanggap na ng mga benepisyaryo ang rice subsidy sa Iloilo City at Negros Occidental ang kabuuang seven hundred twenty thousand pesos na ayuda noong Setyembre trese. Sinabi ni D S W D six Regional Information Officer Attorney Mayrago Castillo na kukunin ang pondo mula sa Sustainable Livelihood Program ng ahensya kung saan nasa three point seven five million pesos ang inisyal na pondo na inilaan para sa two hundred fifty beneficiaries sa buong Western Visayas. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.